So yun mga kajetski, mga good afternoon mga viewers. Yan, magandang umaga. Yan, saan man sulok po kayo ng mundo. Yan. Nandito po tayo sa cliff diving. Yan, kung tawagin dito sa Tali Beach, Nasugbu, Batangas. Yan. Nakikita niyo po ba yung view yan? Yan, ito mga secret beach dito sa ano, cliff diving. Diyan sa cliff diving guys, meron diyang three caves na magkakasunod. Yan. Dito sa may, dito dito. Nakikita niyo ba yung kamay ko? Ayan dyan. Sa may pinakadulo doon. Ayan. Meron dyan tatlong cave guys na kung tawagin ay secret beach. Nasa ilalim ng batong yan. Nandyan po ang pwede tayo maligo dyan sa ilalim niyan. Ayan, nakikita nyo. Ah, ganda ng buhangin eh. Ayan guys. Ayan. Ayan. Shout out muna sa aking babe dyan. Ayan. Ayan. So, shout out kay Ate Kim ng Canada. Shout out. Ayan guys. Ayun yung guys, ayan yung Twin Island. Ayan. Tapos yung Fortune Island. Ayan guys, nandyan. Magkasunod kasi yung Twin Island guys at saka yung Twin, yung Fortune Island. Yan, yan ang Twin Island, yan dalawang isla na sa gitna ng dagat. Oops, teka muna guys. Huwag niyo kalimutan like and share and subscribe. Click the button and notification bell para po update kayo sa aming mga video. Ayan. Uh, para makita niyo po yung mga ibang iba't ibang lugar po dito sa amin sa Nasugbu. Ayan. Ayan. Thank you so much po. Bye bye and God bless. Peace out.